Pwede, Mama. Wah! Wah! Gusto ni Mama ang liog mo.
Kananay, good afternoon, magandang hapon. It's time for merienda na naman. Tayo ay magluluto ng meriendang bananaque. Ayan. Meron pa ako ditong tirang saging na maliliit. Binili ko nung nakaraan. Ayan. Na ako ng kawali. So maglalagay na tayo ng mantika. Tingnan natin kung talagang mainit na mainit na para hindi magdikit-dikit yung asukal. Ayan. Oops. Mainit na nga. So, lagay na natin yung mantika. Hintayin natin uminit rin yung mantika bago natin ilagay yung asukal. Tamang-tama, meron pa ako ditong asukal. So, gawin talaga natin tong bananaque. Ay, bulati ka. Painitin rin natin yung mantika bago natin ilagay yung asukal. Para dumikit din yung asukal doon sa saging. Yan. Hapon na naman mga kananay. Tingnan nyo ang panahon dito. Alas 3 na ng hapon. So medyo maganda-ganda ang panahon. Sana hindi na bumalik ang bagyo. At undas bukas nang makasilip na ang lahat sa sementeryo, sa mga yumaong kamag-anak, sa mga magulang. Oh.
Kami, hindi ko alam kung makakasilip kami doon kasi may anak kasi ako, kaya ayaw kong sumilip doon na ano, na hindi pa nakaayos doon, hindi pa na ano yung, ewan ko doon sa mga kapatid ko kung nalinisan na. Lagay na natin yung mantika. Pulang asukal yung ginamit kong mantika. Tapos, maliliit lang yan mga kananay kasi iyan yung tirang ano, nag-adobo kasi ako manok tapos nilagyan namin ng saging. So ito yung tira. 20 pesos isang ano. So yan na mga kananay ang ating saging. Ay ko. Bango. Napakabango. Oh, sakto lang naman yung ano, asukal. Dumikit siya. Yan, dumikit na yung ano, asukal sa doon sa saging. Oh, wow! Wow, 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 wow! Merienda. Ang ating merienda ay saging. Tama lang yung asukal. Tama lang yung nilagay kong asukal dyan. Hindi naman masyadong maasukal. Hindi naman. Konti lang naman yan eh. Ayan. O, diba? Oh, kadikit na yung ano. Dumikit na yung asukal dyan sa saging.
I-brown brown natin yung saging. Ayan. Oop. Ayan ang ating merienda. Wow. Ating merienda. Yan, mga kananay, ang ating merienda po ay banana cue. Perfect na naman to sa ating merienda ngayong hapon. So, nakatipid-tipid tayo ngayon sa merienda. Gumawa tayo ng sariling banana cue. Ah, diba? Na masarap ditong kamatch. Kape or ano, Coke. Coke siguro kasi ano na to eh, mainit na. Mag-Coke naman tayo, imamatch natin sa Coke. Sarap. Ayan na mga kananay. Let's eat na tayo. Luto na, malapit na ito magluto. Ay, sarap. Napakasarap. Napakasarap. La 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 la. Ah, diba? Banana cue. Banana cue. Na, mga kananay. Lapit na yan. Oh, wow.
Oh, wow. Wow. Ang sarap. Na po mga kananay ang ating merienda. Ah, di ba? Aha, sarap. Lagyan na natin dito. Ayun. Mainit-init pa. Wow, sarap. Tapos meron ako dito. Meron akong Coke. Oh, ayan ba? Perfect. Aha. Coke. Coke ang kamatch. Malamig na Coke. Ayan. Aha. Sarap. Ayan. Sarap. Coke baka naman. <laughs> Ayan mga kananay. Ang ating merienda. Tapos Coke. Baka naman. Coke, Coke. Baka naman. <laughs> Ano, kain na tayo mga kananay. Nakaluto na ako ng merienda namin ng aking anak. O, diba? Sarap. <laughs> O, diba? Perfect.
<laughs> Nak, ano na itsura mo yan, nak? <laughs> Naubos niya si Banana Q, Banana Q. <laughs> Ay, grabe man yan. Nak, tulo bagang ka sa kamot mo. Oh. No. <laughs> Naubos si Banana Q. Si Ramon. Si Ramon, baby. Ay, ay, ay. Ba si Ramon, baby. <laughs> Huh?